Here comes on the finishing line. Woo! Winner! Ano? Abangan natin yung aso na pag nakikita niya ako, eh ano, natatakot talaga siya. Grabe ang takbo niya talaga ba. Abangan natin siya dito. Pag makita niya lang ako, takbo kagad yan siya. So abangan natin siya. Saan yun? Doon, doon, nakita ko kasi siya papunta doon kaya bibidyohan natin. Tingnan natin yung reaction niya. Para siya nakakita ng multo eh. Abangan natin siya. Nandun siya. Nandun sa kanto. Gumala siya doon. Ah, silipin natin dito sa kabila. Nandito yun. Nandito siya kanina eh. Nagpark ako dito ng multicab. Dali-dali akong pumasok kaya kukunin ko itong camera. Sana kaya yan? Magantay tayo dito. Upo lang tayo. Tagal naman. <laughs> Ano, light brown yung kulay niya. Bakit kaya takot na takot siya sa akin? Siguro, ano to, yung paningin niya sa akin, mukhang aso din. Ulol na aso to. Yung iba, ano to, normal naman pag nakakita sa akin yung mga aso din. Hindi ba natatakot? Naglalakad lang. Umiihi sa gilid. Pero siya pag nakita niya ako, doon pa lang sa kabilang kanto. Kasi doon siya nagapasok dyan. Diyan siya nagapasok na bahay. Hmm, wala pa siya. Gumala yun. No, pag nakita niya ako. Teka, may paparating yata. Sino naglalakad yan? Naku, tao pala yan. Kala ko, ano to? Inahing aso. <laughs> Sana kaya yun? Wala kayo nakita iro dra sa kanto? Brown, katong diri ba? Katong madlok sa kuha. Yung aso na takot na takot sa akin pag nakita ko. Wala ka nakita diyan sa kanto? May mga aso doon sa kabilang kanto. Yan, kulay itim. Wala pa parating dito. Brown to siya. Wala kayo nakita? Ayan na siya. Ayan siya. Ayan, papunta pa siya doon. Kaabangan natin siya dito. Ay, sa wakas lumabas din siya. Kanina ko pa yan inaabangan eh. Ayun siya oh.
Nandun siya sa gilid. Oh, yun. Ayun siya. Approaching. Hey! Hmm. So kung saan umiihi yung aso, yun. So hanggang doon yung teritoryo niya. Ayan, papunta rin siya dito. Approaching on the finishing line. So ito po yung ito po yung finishing line yan. Finishing line. Ayan na po siya. Ayan na siya. Uh! Here comes on the finishing line. Woo! Winner! Okay, winner. Ayan. Finish. So siya po yung nauna. Light brown dog. Yes. Woo. <laughs> Sponsored by Pantera. Ayan. Okay, tapos na po. Oh, winner na po si Light Brown. Yung breed niya, ano, breed niya is uh, Irong Buang <laughs> from Philippines.